Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Kung pagiging leader ang pag-uusapan, importante ang katangian na makakatulong sa paglago ng ekonomiya, pagpapanatili sa seguridad at kapayapaan ng bansa, at ang pagkakaroon ng kakayanang dalhin ang mga nasasakupan nito. Mahirap kung alanganin ang abilidad ng isang leader dahil magiging rason ito sa pagbagsak ng kanyang bansa. Ngunit may iilan sa mga namumuno ay dinadaan sa dahas at pananakot para masigurong nasusunod ang lahat at walang ibang kwe-question sa kanilang mga desisyon. Hindi bale kung magpapahirap ito o magiging sanhi ng katapusan ng buhay ng kanilang mga nasasakupan, basta't nasusunod ang kanilang mga plano para sa kanilang bayan. Narito ang limang mga walang pusong diktador na nagpahirap sa kanyang mga mamamayan noon at ngayon. Number five. Muammar Gaddafi, nineteen sixty-nine to two thousand eleven. Noong nineteen sixty-nine, twenty-seven anyos pa lamang si Muammar Gaddafi. Sa kanyang isipan, maraming mga mali at hindi patas na pamamalakad at ginagawa ang ibang mga banyagang bansa sa kanilang lugar, lalong-lalo na pagdating sa aspeto ng langis. Ibinase niya ang kanyang pananaw sa kanyang hinahangaang leader ng Egypt na si President Gamal Abdel Nasser. Sa umpisa ay sumikat at nakilala talaga ang kanyang pamamaraan na tinawag na Black Gold na nagpayaman ng husto sa bansang Libya. Pero hindi rin nagtagal ay nabago ito at naging sakim at ganid na diktador si Gaddafi. Ang paghanga ng mga tao sa kanya ay nawala nang makitang makasarili pala ang kanilang leader at nang lumaon ay mas lalo pa itong naging masama. Nakilala si Gaddafi na mapanakit, lalong-lalo na sa ayaw sa kanya at sumasalungat sa kanyang mga pamamaraan. Sa sobrang lupit ng kanyang mga pamamaraan na umabot na sa puntong pinupondohan niya ang mga terorista at binansagan na siya ng Amerika na Mad Dog of the Middle East. Ang mga tao rin ay nag-umpisa ng mag-aklas dahil sa panggigipit ng kanyang gobyerno. Ang protesta ay napunta sa puntong nabuo ang National Transitional Council o N T C at sumiklab ang Civil War sa kanilang bansa. Naging sagad ang kaguluhan ng bansa kaya kinailangan na ng NATO na makialam para magkaroon muli ng kaayusan. Subalit hindi na mawala sa dibdib ng kanyang mga mamamayan ang galit na dala ng kanyang pagmamalupit dahil sa ilang libong buhay na kanyang kinitil. Kaya hindi siya tinigilan ng mga miyembro ng N T C Fighters hanggang mahanap siya. Sumapit ang October twenty eleven, ang dating malupit na lider ng Libya ay natagpuan ng grupo at tinapos. Pero hindi doon nagtatapos ang kanilang paghihiganti. Ang kanyang duguang katawan ay kinalagkad sa mga kalsada ng Libya para makita ng lahat. Number four. Omar al-Bashir, nineteen ninety-three hanggang two thousand nineteen, si Omar Hassan Ahmad al-Bashir, ang dating presidente ng Sudan. Nakuha niya ang kapangyarihan noong nineteen eighty-nine nang pangunahan niya ang pag-aalsa kontra sa administrasyon ni President Ahmed Al-Mirghani at napatalsik niya ito. Ang lakas talaga ni al-Bashir ay nasa militar dahil siya ang nanguna sa mga ito ng matagal na panahon. Maraming kontrobersyang nadikit sa kanya, pero ang naglagay sa kanya sa kasaysayan ay ang paglilitis sa kanya ng International Criminal Court dahil umano sa mga kasong sapilitang pagkuha ng mga pag-aari ng mga taga-Darfur. Dahil sa pag-ubos niya umano sa mga ethnic groups na Masalit, Fur at Zaghawa. Suportado din ng NATO, Genocide Intervention Network at ng Amnesty International ang mga kasong isinampal laban sa kanya. Limang kaso ng crimes against humanity, murder, extermination, forcible transfer, at dalawa pang bilang ng war crimes. Hindi man ang lahat ng hukom na nasa pagdinig ay sumang-ayon sa mga paratang sa kanya at sinabing hindi sapat ang mga ebidensya. Si Judge Anita Osaka ay ang nagsabing mayroong reasonable grounds dito. Subalit hindi isinorender ng mga opisyal ng Syria at kahit may warrant of arrest nang inilabas laban dito ay hindi pa rin ito nadadakip dahil sa suporta ng Arab League at ng African Union. At maging si al-Bashir ay nag-deny sa lahat ng paratang sa kanya. Pero katagalan ay may nabuo na ring mga hukbo na kumalaban sa kanya dahil sa kanyang pang-aabuso. Umabot sa puntong nagkaroon na ng civil war ang lugar hanggang sumapit ang April eleven, two thousand nineteen. Sapilitan siyang tinanggal sa pwesto. Number three. Bashar Hafez al-Assad, Syria, two thousand hanggang two thousand eleven. Kung pag-uusapan naman ang pagiging diktador na salinlahi, si Bashar Hafez al-Assad ang isa sa mga mapapalad na binigyan ng kapangyarihan na mamuno ng isang bansa bago siya naging pangulo ng Syria. Ang kanyang ama ang may hawak sa posisyong ito. Sa kabila ng kanyang minanang posisyon, kailangan niya pa rin dumaan sa eleksyon. Noong una niyang pagtakbo ay nakakuha siya ng ninety-nine point seven na boto. Nang sumunod, pagkalipas ng pitong taon, ay bumagsak ang kanyang popularidad. Nakakuha na lamang siya ng ninety-seven point six percent. Minana din ni Assad ang pamamaraan ng kanyang ama, pati ang pakikipagtuos sa Israel dahil sa kagustuhan nilang mabawi ang Golan Heights. Sinuportahan din ni Assad ang mga militanteng grupo ng mga Palestinians at Lebanese. Kaya katagalan ay nasira ang alyansa nila sa bansang Amerika. Mas lalo pa itong nasira nang tuligsain niya ang pag-atake ng U S sa Iraq noong two thousand three. Ilang beses din siyang napasailalim ng radar ng U S at ng U N dahil sa human rights violations. May inilabas ding report ang Human Rights Watch na pinamagatang A Wasted Decade, kung saan nakasaad ang lahat ng panggigipit ni Assad sa kanyang unang sampung taon ng kanyang emergency rule. Isiniwalat nila kung ano ang ginagawa ng kinakatakutang Mukhabarat. May reports din sila, pati na ang Amnesty International, kung saan dinitalye kung paano ginagawa ng mga secret police ni Assad ang pagligpit ng kanilang mga kalaban sa politika. Ang nangyari noong two thousand eleven ang pinakamatindi. Kinitil ang buhay ng ilang libong mga nagproprotestang mga Syrian. Kaya maging ang Arab League at European Union ay nakiisa sa U S para bigyan ng babala. Pero imbes na magbago ay nakipag-alyansa pa ito sa Russia at Iraq at humingi ng military support. At nadagdagan pa ang bilang ng mga biktima ng massacre, pananakop, pagkagutom. Hindi rin pwedeng kalimutan ang kumpirmadong mga chemical attacks na ginawa ng militia ni Assad na umabot sa three hundred thirty-six confirmed attacks mula pa noong December twenty twelve hanggang January of twenty nineteen. Ang ninety percent sa mga ataking ito ay naganap pagkatapos ng Ghouta chemical attack noong two thousand thirteen, kung saan sobra sa isang libong kataong nasawi pagkatapos silang pasabugan ng rocket na may dalang sarin gas. Number two. Kim Jong-un, North Korea, twenty eleven till the present day. Ang napakakontrobersyal na leader ng North Korea na si Kim Jong-un, ang pangatlong leader ng People's Republic of North Korea. Minana din niya ang posisyon sa kanyang ama na binawian ng buhay noong twenty eleven. Simula nang naupo ito, siniguro niyang buo ang kanyang kapangyarihan sa kanilang bansa. Ang mga nasasakupan niya ay walang karapatang sumalungat sa kanyang mga plano para sa bansa. At kung magpakita man ito ng pagtutol, ay siguradong tapos ang buhay nito. Kinatakutan din ang kanyang bagsik dahil pinaubos niya rin umano ang taong malapit sa ama niya noong ito'y nabubuhay pa, maging sila man ay kamag-anak. Ito umano ang kumitil ng buhay ng kanyang half-brother na nagtago sa Malaysia noong two thousand seventeen. Marami itong ginawang mga batas na hindi mo makikitaan ng tamang rason, pero naging sanhi ng pagkabilanggo, maging bata man o matatanda. Isa na rito ang hindi pagpunas ng imahe ng isang dakilang leader. Nagkaroon ng laganap na pagkagutom sa bansa at kasalukuyan ay nagiging sanhi ng pagkitil ng mga tao sa kanilang sariling buhay. Hindi rin niya pinayagan ang anumang media outlets na hindi pag-aari ng bansa. Hindi rin po pwede ang magpalabas ng anumang pelikula na hindi gawa ng sariling bansa. Bawal din ang sumapi sa anumang relihiyon at hindi rin po pwede ang magkaroon ng anumang interracial relationship. Number one.
Saddam Hussein, nineteen seventy-nine to two thousand three. Walang hindi nakakakilala kay Saddam Hussein at ang kanyang mga kalupitan. Pinaniniwalaan ang bilang ng mga taong nasawi sa mga kamay ni Saddam Hussein ay aabot ng two hundred fifty thousand. Ilang digmaan din ang kanyang inumpisahan kontra sa mga kalapit niyang mga bansa gamit ang kanyang malulupit na mga secret police. Ang mga kababaihan ay kanyang pinakulong. Ang rason ng kanyang galit sa grupong ito ay dahil sa pakikipag-alyansa ng Kurdistan Democratic Party sa Iraq noong naganap ang digmaan ng dalawang bansa. Minarapat niyang parusahan ang buong hukbo kasama na ang kanilang leader na si Masoud Barzani. Biglang nawala ang five thousand na mga kalalakihan simula edad sampu at natagpuan makalipas ang ilang dekada. Kasama din ang kanyang pinsan na si General Ali Hassan Al-Majid, nakilala din sa tawag na Chemical Ali. Isinagawa nila ang Al-Anfal Operation noong nineteen eighty-eight na pinaniniwalaang tumapos ng one hundred eighty-two thousand katao gamit ang mustard at nerve gas. Marami pang kaso ng pang-aabuso at pagkitil ng maraming buhay ang ikinabit kay Saddam Hussein habang siya pa ang namumuno sa Iraq hanggang tuluyan na siyang nadakip ng tropa ng U S noong two thousand three. Ilang taon din itong nagtago nang tugisin siya ng kanyang mga kalaban. Matapos dinggin sa korte ang kanyang mga kasalanan, ay binitay siya noong December thirty, two thousand six.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.